Hi guys, uh, good afternoon sa inyong lahat. Uh, for today's video ay magtuturo po ako ng tutorial para sa paano magpatugtog sa banda. So, ito na po guys. one, two, three. So, una sa lahat guys ay pag mag-send sa inyo yung mentor ng kantang pinapapractice para sa vokalista, sa unang step nitong review guys ay kailangan mo mag-practice para halimbawa malayo pa yung itinatakdang ano schedule ng gig nyo, eh, practice ka lang. Tapos kung anong sinend ng mentor, anong title, yan yung anuhin mo, yan yung um, yan yung praktisan nyo. Tapos sa pangalawa guys, pag ganito yung gig nyo ay medyo malapit na, halimbawa September, ano ngayon, uh, kunwari ano, five days na lang, eh, tuloy-tuloy yung practice hanggang sa dumating yung araw. Tapos yung pangatlo guys na step natin ay kailangan wag kang mahiya sa mga kabanda mo o sa mga kagrupo mo para hindi ka madala sa hiya. Tapos sa pang-apat guys ay huwag tayong mahiyang magpasaya ng mga tao. Kasi yung purpose natin sa music ng banda guys ay pasasayahin natin yung mga tao. So ayan guys. Yung panglima naman natin guys ay kailangan kung anong chord ng kantang tinutugtog nyo. Halimbawa pag hardcore, eh yung hardcore kasi tapos heavy metal, eh medyo mabilis yan. Kailangan mas matindi yung focus nyo para um, hindi kayo mawala. Yan lang yung napapayo ko sa inyo ngayon. Tapos yung panghuli guys, kailangan active yung utak natin na magpapatugtog talaga ng music. So lahat yan guys ay dapat matutunan natin. So ito lang po yung short video natin guys for today's. Kaya sign off muna yung music dahil sa review na aking content ngayon. So Yung piano naman na ginagamit ko guys, pianist kasi ako sa banda. Yan yung ginagamit kong piano nung nag-upload ako ng content dito sa YouTube. Yung Casio W K seventy-six hundred. So andun kasi sa Bohol, kaya hindi ako nakapag ano, hindi ako nakapagtugtog. So that's it guys. Thanks for watching.